Eh, di ba ilang buwan na to, ma'am? Ilang buwan na tong hindi linis?
Kakalinis ko lang na mga two weeks.
<laughs> Di tat...
<laughs> Mabilis siya magkaganyan eh.
Ma'am, kasi nga po, hindi po natatanggal ng ayos.
Oo.
Oo, ito no.
Ano, ma'am?
Puro dry skin din yan.
Tatanggalin ko na.
Go ahead.
Ang, ang ganda pa naman ng shape ng kuko mo.
Kung, kaya nga eh. Ay, charis.
<laughs> Posibleng umaray ka, wala naman akong nadadali doon.
Hindi.
<laughs>
Sasabihin ko sana, ay, wag na lang pala.
Ay.
Dikit. <laughs>
<laughs> Nangingilo ka na?
Hindi.
Mama!
Anak.
I love you!
Love you too. Namumroblema tuloy ako paano gagawin ko. Kahit lahat ng sira, tatanggalin ko na.
Go. Kung ano, ikaw na magdesisyon dyan, ma'am.
Okay. Sige.
Wala ka nang kakagatin.
Ah, wala na akong kakagatin.
Yan, kuko yan. Durog.
Kuko.
Mm.
Yung durog luto na, no?
Mm.
Hanggang ko ng sarap.
Huwag mong inggitin, ma'am.
Oo nga, ma'am. Baka, baka ano, kahit ang ulo.
<laughs>
Mm, go na.
<laughs> Ang kati na eh, oh. Ba't kaya naman ito? Dito, ma'am, hindi ka maboboring dito. Marami ka makukuha dito.
Tapos, ma'am, ah, ano, <laughs> ayan na, napa, nag-decide na siya magpahiram ng ano kay Mochi.
Ay! Pwede na pala si Mochi! Pwede na pala si Mochi! Ikaw, ano pangalan mo?
Mama na sa atin na sila tila.
Atina?
Sapa.
Ah, ayun pala si Ate Atina. Ikaw ate mo si Atina? Hmm? Ayun si Ate Atina. Sabi mo, hi ate. <laughs> Punta ka kay ate. Hmm? Hmm, ang bait naman pala ni Mochi. Love-love ka ni ate? Hmm? Ano? Family member.
Mm nga eh. Tignan mo makaano siya.
<laughs> Nandiyan na siya. <laughs> Ikaw nag-aalaga dito?
Papa.
Ah, ikaw din nagpapakain.
Ah.
Ah, si Lola po.
Si Lola po.
Mama, ako na magpagkain sa kanya.
Pag big girl na si Athena. Ayan, tingnan mo.
Ayoko na.
<laughs>
Check it, ma'am.
Hindi.
Ay, nalab niya, Papa.
Yan o. Puno yun.
Ayan nga oh.
Oo nga.
Oo.
Relax mo lang. Relax lang.
Sorry, sorry.
Sarap.
Sarap nga eh.
You know?
Medyo didiin ko. Nasasaktan ka ba doon, ma'am?
Hindi, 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 hindi.
Ano, ako.
Aaray ako pagka ano. Pag sobrang sakit na pero.
Oh. <laughs>
Ayaw nga makuha. Diyan na, iwanan ko na lang yan.
Oh, iniwan din.
Anong forever hanggang ingrown. <laughs>
Pati ingrown iniwan din. Oh.
Punta ka kay ate. Oh. Ate Atina, pupunta daw sa si Mochi. <laughs>
Pati mga lalaki nagpa, nagpapalinis sa'yo, no, ma'am? May mga ingrown din.
Yes po. Kadalasan may mga problema talaga sa kuko. Ang katra- pag lalaki, katransaction mo, ang ano doon, may problema. Sakit ba?
Medj.
Medyo. Ganito talaga, pagka mga tatanggal.
Higa. Higa, higa.
Critical na.
<laughs>
<laughs> Pag critical level na, kailangan mo lang talaga tiisin yung sakit.
Oh. Kasi may dikit. Ma- Ito, masakit to
Masanay.
Masasanay ka din.
kasi may madikit na parte, tas manipis. Medyo ididing ko ng bagya.
Sige lang, ma'am. Kaya mo gumagalaw lang yung paa ko, yung daliri.
Oo, ayun na.
Ama, anong pangalan ng damit ng kulay blue?
Doon na pangalan mo.
Jelly.
Ano ba?
Jelly.
Jelly.
Mm.
Hmm. Sa'yo na lang.
Ay, pauwi mo na si Mochi.
Papa.
<laughs> Pinamigay ka na?
Hmm. Hindi, Papa. Plano ko muna sa'yo.
Hindi dinidilaan siya.
Ah.
Kulit eh.
Kagating ka, Tina, ha?
Hmm. Mama, tinitira.
Yun yung kutkot yung gusto ko talaga.
Sarap, no?
Medyo didiin ko.
Ang dami na nagbablog ng ano ng kuko-kuko.
Oo.
Kaya lang pag-release kasi hindi mahaba, no? May time limit lang.
Mix. Aba, si madam naman. <laughs>
Hindi ako siya. Siya yung napapa...
Ako,
Kaya nga po eh.
Parang ano eh, gusto mong kainin yung ano eh.
ako na.
Parang nanggigigil ka eh. Ang sarap eh.
Oo nga eh.
Pati sa ang bebe ko, ha? Mama, di ba magugawa tayo ng macaroni salad?
Macaroni salad na naman.
Pinay
Mamaya pag nakakuha na madami ingrown, sasama natin sa ano, sa salad.
Sa gisa.
Ang sarap.
Medyo didiin ko.
Sige lang, ma'am.
Durog kasi, ma'am, kaya mahirap siya tanggalin.
Teka na!
Saktan mo lang ako ng saktan, ma'am.
Teka na! Ay, sorry na!
Hindi masanay na ako.
Hanggang masanay na akong ganito.
Ang hirap lumisan, tamad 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 dyan.
Hugot na hugot. Oh, relax na nga yung upo ko.
Mochi, gusto mo ito?
Gaano katagal ka na naglilinis?
ten years.
Nakadikit na siya nung sa dulo.
Hindi, ma'am.
Hindi.
Mama, ilang taon na siya?
Naputol, putol-putol po.
Putol.
Hmm.
Mama, ilang taon na siya?
Ilang taon ka na ba?
Hindi ko po alam.
thirty-six.
thirty-six! thirty-one si Mama siya ang thirty-six.
Oo.
Bakit mo sinabi?
<laughs>
Yung papa, thirty-eight ko. Yung papa ko, thirty-eight.
Sorry, didiin ko.
Sige lang.
Ang pangalan mo ulit?
Oh. Jelly.
Jelly.
Doon ka na nga, ang daldal mo po eh.
Jelly Pop.
Opo.
Jelly pala eh. Alam ko. Jelly.
Balikan ko. Dito muna ako.
Hindi.
Sarap. Ang sarap matulog siya.
Yeah!
Ayan na.
Kuko yun.
Ayan na. Ayan na.
Mahuhuli yun, siguro. Ewan ko lang kung sasama siya.
Nasa ilalim.
Ay.
Hmm.
Sanay si mama.
Hindi yun. Madikit eh.
Ganyan kasi pag lagi mga nakasapatos daw.
Mm.
Puno na kasi to eh. Titignan ko kung...
Oo, kaya dikit na dikit.
Kumbaga overcut na po ito.
Baka boy-boy.
Mm.
Baka boy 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 boy. Baka boy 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 boy. Baka baboy. <laughs> Baka baboy.
Sakit, ma'am?
Hindi, sige.
Okay.
Ayun, nasusungkit mo na siya. Sorry, naaangat yung paa, yung ano, daliri.
Si baka baboy. Si baka baboy daw. Ma? Ma?
Huwag mo muna akong kausapin.
Diba? Diba kay brother ng suit ng sa likod niya?
Hindi ko makita.
Tapos yung sa pangalan niya baka baboy.
Tanggalin ko lang to.
Baka baboy, baboy, baboy.
Hmm.
Baka baboy, baboy. Baboy, ubos niya, oh.
Didiin ko na.
Oo.
Putol.
Sakit kaya.
Yan, nandyan siya eh.
Diba?
Ito masakit.
Yan, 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 yan.
Regalo ako sa'yo.
Hmm.
Nandyan siya eh.
Hindi, ma'am.
Nasaan siya? Nasa puso ko.
Ha? Ito pa regalo mo.
<laughs>
Titignan ko po kung yun ay pwede kong tanggalin kasi puno po iyon.
Mm. Mm.
Hmm.
Ate, ito pa, ah.
Titignan ko lang po muna.
Regalo mo. Ate, Pati!
Yan, ang
Ito, tatanggalin ko talaga si dry skin na yan eh. Kapit ng
Go.
Grabe, kaya talaga eh.
hanggang loob yun.
Hmm.
Galing mo.
Ano ba?
Taon ba naman niya na ginagawa?
Mami, relax mo lang.
Kabisado na.
Huwag mong iaangat yung paa, daliri mo.
Relax. Mm.
Ganun pala ito. Ang hirap ng ano? Yung free data?
Dalawa na lang.
Relax mo dito.
Huh? Ay, maganda ito.
Last one.
Nakakunik ka na sa kandado dito.
Ay, oo. Hmm. Hindi mo ba natanggal ang pangalan?
Mm.
Hindi ko kaya niya.
Hindi.
Hindi ko din kaya ayusin ko yung sticker ko.
Ah. Hmm.
Hmm, itim na yung kuko mo sa dulo.
Oo nga. Nakita mo. Ang kati pa nga ng dulo.
Titignan ko. Ay, sorry.
Hindi masakit.
Okay, manipis na parte na yun. Nasusundot ko lang.
Go lang.
Okay lang yan. Wala naman nasundot na yan. Diyan na yung mga sundot.
Mami! <laughs> Itong itim na to.
Oo. Tanggalin mo, ma'am.
Teka lang ha, titignan ko po kung pwedeng tanggalin. Kasi, manipis na ito. Sakit, ma'am.
Sige. Yan.
Naku, ma'am.
Yan na.
Na-addict ka pala sa linis.
Mm.
Tsaka sa pagmamahal niya.
Hindi po ito matatanggal, ma'am, yung itim na yan, lahat.
Hindi pwedeng ikat yan.
Hindi pa po. Dikit pa po siya. Wala po akong makuhang igaganon para maikat. Pag gaganunin ko kasi, magsusugat yung kuko mo. Iyon po yung iniiwasan ko para hindi masira ng tuluyan
Mm.
yung kuko nyo. Kung kaya mong tiisin hanggang lumaki yung lumapad yung kuko mo, saka mo ibalik sa akin, gawin mo. Tapos tong ito, itong naano mo na to, hindi ko po yan tatanggalin.
Yan.
Puno na po yan. Yung parte niyan dito, manipis na.
Mm.
Ang tatanggalin ko lang po, dry skin. Hintayin nyo munang lumagsilakihan sila.
Pero lilinisan ko po yan. Ng maayos.
Nakayos ko na.
Siya na naman ang hindi naayos.
<laughs> Mga hugot.
Ate, kabit mo. Ikabit mo. Ikabit mo.
Ayun, din mga dikit sa ano.
Ate. Kabit mo.
Oo. Dami, no?
Hmm.
Ate, kabit mo nga. Tanggalin ko na yung head. At sabi ko, kabit mo.
Sorry ma'am, alam ko masakit.
Sige lang. Hindi.
Nakita ko na yung pagpula niya.
Kabit mo.
Go.
Medyo dumugo na po ng konti.
Kabit mo.
Sige lang, ma'am. Go lang. Hanggat sa ano, makuha mo ang pangarap. <laughs> Makamit mo.
Ayan, ganyan ma'am.
Ha?
Matagal linisan yung kuko mo. Paano ko isisingit si madam?
Kaya nga eh.
Sa'yo pa lang eh. Alang minuto na akong nagkakalkal dito.
Isang ano pa lang yun ah.
Hmm, sa isang daliri mo pa lang to. Wala pa akong nakukuhang buo, puro putol-putol.
Ang galing, guys. Ang galing niya, guys.
Sa akin may makukuha ka, sangat mo ko.
<laughs> Sangat mo ako. Please.
Sa akin meron akong makukuha. Mochi! Asan si ate? Asan si ate?
Tata, baka mati.
Mm. Totoo, akala ko totoo.
Tina, di ba nakaltabi yan?
Diba?
Sorry po.
Eh, hindi ako nasasaktan te, siya yung napapa...
Tanda
Eh, tinitingnan ko nga sabi ang sarap eh.
Nararamdaman ko. Mochi! Asan si ate Athena? Punta ka doon kay ate, dali. Punta ka doon kay ate. Hmm. Punta ka doon kay ate. Hmm? Punta ka doon kay ate. Dali. Baby pa siya.
Baby pa.
Hmm.
Kagabi, hindi ba uwi ako, lasing ako. Hugas ako, puro kande.
Ah, na ito ma. Hindi ito daan.
Pag ano ko, naglagay, nilagyan ko alcohol.
Bakit?
Eh kasi di ba, kasi nilinis ko ah.
Ah, kasi
Naghugas ako eh. Ang hapde!
Ang baho naman talaga.
Sabi ko, wala na lasing ko. Hindi ko nagsugat, nakakagano ko pala. Nagasgasan na. Ang sakit ah.
Grabe.
Wala na. Hulas ba naman? Lagyan mo ba naman ng alcohol eh? Ang daming katangahan eh.
Ano yan? May energy siya?
Ay, nagdugo na siya.
Ano yan? May energy siya? Ha?
May allergy siya.
Wala po.
Wala kasi ng kating ganun niya.
Ano daw?
Wala.
Hindi, <laughs> kwento natin kung may allergy daw.
Ah, nakikinig siya sa kwentuhan.
Oo.
Marites yan eh.
<laughs> May allergy daw.
Ito na yung kuya ko!
Ah, yan na pala si kuya mo.
Ito na kuya ko! Mama ka ako dash milk.
Hindi na. Ay, sorry.
Dash milk. Murado ko man ng Chucky. Mama, pingi ako dash milk.
Hindi.
Murado man mo ako dash milk. Ate, kuha mo ko dash milk.
Brother.
Tinanggal. Dry
Kaya nga.
Si Prince Dash Festival para ko.
skin lang yan. Hindi ko pwedeng tanggalin yun.
Sarap.
Puno yun eh.
Si Prince ng Anaway.
Hintay mo munang, oo.
Para umangat siya.
Tapos, di yun ay hiwa siya.
Mm.
Lalaki yun, ang cut na nun pa ganun na.
Mm.
Palihis, hindi pa ganun. Pa straight, palihis yun. Kasi kung mapapansin mo, pipisil mo dito, wala naman na siyang ingrown
Papalinis ko.
Matigas.
talaga.
Mm.
Oo, wala na.
Mama!
Oh, ano ba?
Mama!
Sakit, ma'am?
Hindi.
Wala.
Ano mo malinisan ako pagkatapos mo?
Mama, linisan mo siya ha.
Ano? Oo. Pag, pag hindi ako nilinisan, magwala ka. Joke lang, joke lang.
Mama,
O sabi mo kay mama malinisan ako.
papalinis siya.
O sabi mo, mama, mama please.
Hmm, tignan mo magtropa na sila.
Mama, lin- lilinis, magpapalinis po siya, please.
Sabi mo, please. Oo.
Hindi ko sure.
Please.
Sige na po. Please.
Nakuha mo yung ano ah. Nakuha mo yung loob ng bata ah.
Ano ba pinakain mo dyan, ma'am?
Mama.
Sabi niya. <laughs>
Baka dinasalan mo yan ah.
Wala.
Ang galing.
Sumunod agad sa'yo, magpapalinis ka ba?
Very good.
Sige mama, <laughs> linisan mo siya please.
Very good ka na. Oo.
Uy, Athena, bumaba ka dyan. Mayos ka dyan.
<laughs>
Ay!
Siya na yung nangungulit sa nanay niya.
Hmm.
Mm.
Ayan na si papa mo.
Hindi. Dito lang.
Sakit, ma'am?
Dili. Sanay ako dyan, ma'am. Okay lang. Pagpatuloy mo lang yan, ma'am.
Ano?
Ano nangyari?
Ang galing no.
Ay, sorry.
Papa, nakabit ko. Nakabit ko. Hindi!
Paano kaya yun?
Nakabit.
Sakit ba?
Hindi.
Hmm.
Ayan.
Papa, di ba
May app yata siya, pre.
Ito, use the, these templates.
pinis ko yung battle na yon?
Add clips.
Hindi, ano.
Tapos kinabit ko. Ano yun, marunong?
Ayan.
May app yata sa Runway.
Hindi, sa'yo na lang.
Ayan ang Runway A I.
O di, i-search mo yung Runway A I.
Gusto naman. Pero, busog na ako.
Ang daming durog dito sa loob.
Kaya nga, parang gutom pa ako eh.
Durog na durog na talaga.
Mm-mm.
Oo. Kinakain na nga kasi, sabi sa'yo eh.
Bugbog eh. Sakit ba, ma'am?
Hindi, hindi, hindi.
I- I-relax mo lang.
Ano yan?
Ayun nga eh.
Ayoko na
Hindi rin. Yata. Iya! Ano yung uod? Kinikilabutan ako.
Mm. Ano ba, Papa?
Butas yun pagkatapos.
Ma,
Nagalit na si ma'am sa akin. Huwag niyo akong kausapin.
Sige.
Sa kuko ko lang siya na-stress. Ang daming may mga nagpapalinis. Dyan lang, dyan lang siya na-stress.
Ano nga, kinikilabutan ako sa batok dito.
Eh, tanga ka kasi ba't yung pinapanood mo?
Di ba? Cute ng pilik mata niya eh.
Ayun na, tinatanggal oh.
Di rin naman yun.
Hmm, nakauod nga to.
Go! <laughs> Sama ko kaya? Sarap eh.
Napakadikit niya.
Mm.
Ay, sorry.
Mm. Yan, doon ako na ano yan. Pero yan, yan.
Hmm.
Okay yan.
O, kasi yun ay parang napunit, napunit na.
Eh, mm.
Napunitan na kasi nga madikit.
Dry skin na yan, no?
Dry skin po talaga lahat na nandito sa loob. Putol-putol. Eh, madikit.
Eh, tinanggal ng mama eh. Muntik na siya magbubo dyan ng ulo niya sa mama niya mamaya.
Sorry. Medyo nadadali ko.
Ah, sarap yung buo.
Yan ba? May ganyan pala doon?
Oo, tatlong level yan. Mag-ano ka.
Sulat.
Ayun, nabibitin ka, tapos babaksak. Marunong ka naman lumangoy, no?
Hindi, tanga.
Ako din kasi hindi eh.
Gusto ko lang nag-outing-outing pero hindi ako marunong.
Hindi maliligaw, no?
Wag!
Oo.
Wag!
Masakit na, ma'am?
Hmm?
Masakit na ba?
Hindi, yung natatamaan mo lang yung ano. Pero yung sinusungkit mo, hinihintay ko na lumabas. <laughs>
Cabinet lang ha?
<laughs> Excited na siya.
Ha? Ha?
Ang dalim niya. So, hindi, madikit lang po eh.
Andito na papa.
Ito po, dito po parting to, masakit.
Hindi.
Bebe
Dali ka ngayon.
Yan na susungkit mo.
Hmm?
Alam mo yung ibang manicurista kasi, hindi nila tinatanong, masakit na ba, masakit na ba, di ba?
Oo.
Basta lang sila sundot, tas pag nagdugo, pupunasan lang yun.
Ganun.
<laughs> Sa kanya kasi may maya ka tatanungin. Yun o, sarap. Sungkitin mo lang. Kakaantok.
Ayan, pag hinihila to.
Yan, yan, yan. Sige, hindi, hindi, hindi. Masakit.
Okay lang. Mabuti naman.
Hindi rin ang buong ng pagsundot.
Hindi gaya ng sundot niya.
Si madam eh.
Visit ka.
Hmm.
Malamig dito, no? Ah, may aircon pala.
Oh, bukas na tayo aircon nila eh. Oo.
Yan, ma'am.
Sige lang. Gumagalaw lang yan talaga siya, tinan mo. <laughs> Yung daliri ko na mali.
Ay, salamat.
Ang libre. Sarap na.
Mama?
Eh.
Mama?
Po.
Kakain ba si Papa ng ice crack?
Opo.
Kakain.
Palitan mo kung gusto mo palitan doon.
Ito din, malambot na din yung loob nito.
Mama, lima ba yung binili mo? Mama, lima ba yung binili mo?
Anim.
Ano? Six?
Po.
Bakit?
Anim tayo po, di ba?
Ah. Kaya tinapon ang isa pagganti. Ha? Anim pala. Sige, bilang natin sarili ha. One ako. Two si ate. Ay, two si brother. Three si ate. Four si mama. Five si Lola.
Ang tagal na naman naglilinis, ten years na.
Oo.
Ako.
Tingnan magtayo ng ano ma'am, pwesto mo na ano.
Five si Lola.
Kaya kailangan mo pa rin ng tao talaga, no?
Five si Lola.
Pero iba pa rin yung
Six si Lola. Ay,
Oo,
linis mo eh.
six si
yung solo mo.
Oh.
Papa.
Kasi dito wala siyang upa, o, ano, pwesto na, ay, wala siyang upahan
Mm.
Amap, di ba?
eh.
Medyo, oo.
Oh, kuko na siya.